Ano yan? Kinakain mo?
Di bubble gum.
Baliw. Ice pop. Ice pop! Andito po kami sa, ayan, maraming puno. Sa hacienda ni
Ipinit ko nakakabuka, buka, buka.
Johnny.
Di Los Angeles.
Ito to, hacienda ni, anong pangalan mo sa school? Hacienda ni Mang Simon.
Di Los Angeles. Di Los Angeles.
Yan yung hacienda ni Mang Simon. Ayan yung kamanggahan niya, oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, tapos ayun may mga ano diyan, oh. Ayun may mga ano.
Mga
Pwede ka maglaro doon sa mga ano. Tapos merong basketballan doon, oh. Ayun.
Mas basketball nga kami.
Oops, oops, kadiri ka. Hawakan mo. Ito si Bungalo. Dito yung ano, tambayan namin pag ano,
Sabay.
Pag hapon na kasi maano siya, malamig. Oh, ayan oh. Ayan, umaano pa yung ano, yung hangin. Sarap ng simoy ng hangin dito. Ayan. Ayan, may mga, dito naman sa kabila is tennis court and then basketball court. Ayun. Ayan siya, oh. Tapos may bahay pa dito, oh. May gilid-gilid dyan.
Bahay namin yan eh. Bahay ng guard. Guard house. Jojo.
Tapos, oh, tignan mo yung, oh, malaglag ka. Malaglag ka dyan, ah. Oh, yan, oh, yung pasikat na bata. Oh, malapit ka na dyan sa, ano, puno ng
Isda.
Ba yan? Mangga. Tapos naghihintay kami ng malaglag na mangga, guys. Yung ano na siya, hinog na siya. Ang dami kasi ditong mangga, yun yung mga ano, nalalaglag. Ang dami kasing nalalaglag dito. Ayan. Mga nalalaglag. Ayun yung mga nalalaglag dun. Dito lang yung mga pwedeng punta na ano, may mga upuan na yan. Yan. Yan ito inuupuan namin. Ayan. Yan. May mga upuan siya. O, yun. Diba? Ay, takpan mo na yan!